Kaya saling pusa tayo. Despite na meron tayo isang senatorial dito na talagang all out ang support nitong Friday Balitaan, si Shariff Ibrahim Albani. O para hindi makalimutan, ay huwag niyo kalimutan yung Albani. Ha? That's good enough.
Number one.
Ayan, number 1 sa balota. Galing ni Bulo. Okay, at siyempre, nandito yung ating kaibigan na si Patrick Pineda, na expert sa problema sa agriculture. At siguradong buo ang <laughs> mapapanood nyo sa Facebook saka sa YouTube. Okay, Sharif, please.
Sa ngalan ng Diyos na siya'y maawain, matulungin, mapagmahal. Sa mga kapatid kong media, sa Luzon, Visayas, Mindanao, kay Eric, the chairman, sa lahat po ng sumusuporta sa ating layunin sa pagkakaisa ng sambayanan Pilipino, mabuhay po kayong lahat. Mayroon po kaming darating na caravan sa Manila this coming April 6 at saka rally sa Manila din, we heard sa Baseco, ay compose around mga 6 to 7,000 <clears throat> crowd. Pangalawa, sa bukas po, nasa Pampanga tayo, kasama ko yung anak ni Rody Duterte, sa si Sebastian. Marami pong crowd doon, siguro maabot na mga 6 to 7,000 din, sabi nila, sa Pampanga. Bukas yun po kay Eric. Pangalawa, yung this coming Sunday,
Sebastian ang pangalan niya.
si Basti, <clears throat> anak po ni Duterte, kabrad ko po yun kay Eric <laughs> sa isang fraternity.
Ah, saan?
Ang fraternity po namin, yung ACRO, more than 3 million members throughout the Philippines. Yun po yung mga situation ngayon. Pang-apat, mayroon kaming this coming Sunday po, inimbita tayo ng isang bishop ng Orthodox. Supporter din natin sa Interfaith. Magsasalita tayo doon. Pangalawa po, iniimbitahan ko ang lahat ng mga media this coming April 8 sa Aloha Hotel. Mayroon Know Your Candidate Media Forum din, composed around mga 150 katao doon sa Aloha Hotel. Ang naging lead convener po dito si ASEC Undersecretary Robert Rivera ba yun? Rivera.
So sana po makarating kayo doon. Panglima po, yung itinerary natin, mayroon tayong rally sa Zamboanga City, sa aking alma mater. Compose around mga 10,000 doon sa Zamboanga City. Tapos sa Basilan, this coming 17, and then 18 sa Cotabato. Tapos 22 of April, mayroon kaming, nakasama po ako sa senatorial debate ng UST. I was officially invited. Hindi ko alam kung sino mga senatorial debate po doon, kay Eric. At saka sa 14 up to 19, mayroon din senatorial debate. Hindi
Saan yan?
sa GMA 7 ba yun?
GMA 7.
No. So,
Yan, makakasama makita mo si Benji. Yan ang tanda mo.
sir, happy birthday po. <laughs> Belated.
<laughs>
Oh. So, yun po yung mga activity natin ngayon po, kay Eric, na sunod-sunod siya. So, masasabi ko lang po, magpapasalamat ako muli sa mga kapatid kong media na tumutulong sa pag-expose sa lahat ng mga advocacy natin tungo sa sambayanan Pilipino sa pagkakaisa ng Muslim, Christian at mga katutubo, sapagkat naniniwala ako ito lamang ang tunay na sagot sa ating problema sa ating bayan. Marami pong salamat.
Thank you, Sheriff. At